nasa ako dito mula 1998 hanggang ngayon sa 28 years na ako dito sa uh, nasa dito uh, nasa dito sa Palacio unang experience ko dito ma'am yung dito ako duty sa landing nang ako duty dito sa Palas landing po ma'am mga oras nang alauna ng madaling araw dito ako mismo sa landing may narinig ako ng mga mga bata na naglalaro nagtatakbuan ganun iingay doon sa taas uh, may anong sa Rizal Hall. So ako ngayon, mamang gusto ko lang i-confirm na talagang bakit may naglalaro sa ganitong oras, madaling araw eh. So, so hindi na ako ngayon, ma'am, umakyat ako sa taas para i-confirm ko lang kung ano talaga. Nung pag-akyat ko sa taas, ma'am, wala mang kataw-tao. Pinasok ko pa doon sa hanggat sa kalablooban na. Wala talagang tao. Tinitin na ko yung mga casual kulukan, baka nagtatago na yung mga bata. Wala man talaga. So yung ginawa ko, na, na, ako po ay nakapag-isip, multo So yung ginawa ko, bumalik na lang ako. At inayaan ko na lang, hindi naman ko takot sa mga ganun. Kaya ko na lang, ma'am. Doon naman sa ano po, ma'am, sa Palas Minlabi. ako po yung duty ng ano noon, Gate 4. Yung duty kasi ng ano, ma'am, ng Minlabi, natatanaw yan. Pag ikaw ay duty sa Gitpo, natatanaw yan. Kasi medyo din naman kalayuan, malapit lang eh. So ang alam ko duty sa Minlabi, mam, ma'am, dalawa lang duty doon. Parehas nakabarong. Sabi ko, eh, nagbulahan natin yung duty doon. Ah. Eh. Pero ako nagisip, nag-isip, bakit tatlo? Eh, yun pa naman, nag-isip ako, bakit tatlo? Kaya ano kaya yun? Ang alam ko, may naligaw ba ng mga waiter doon? Eh, disuras na rin gabi, mga ganun din, alaw, mga alaunan ng munting araw. Naglalaro yung utak ko, ma'am eh ano kaya yon? Ako sa ngalon, sila, sila ngayon, biglang nawala na sila. So ang ginawa ko, nag-usisa. Kinukumpan ko na naman. Pinuntahan ko. Pumunta talaga dito sa ano, dito sa At Matatama, nadat nang ko yung duty sa labi. Sino yung kasama yung isa? Dalawa lang kami, sir. Tumas na yung isa. Anong dalawa? Tatlo kayo eh. Sino yung isa? Nanakot kaya ata, sir. Tumas na yung isa. Hindi, no. tatlo nga kayo. Kaya nga, pumunta ko dito kasi kaya na-confirm ko kung ilan kayo. Dalawa lang kami, sir. Dalawa lang kami duty dito. Hindi ka totoo. Tatlo talagang nakita ko kayo. Nabalik na ako. Baka mabutan pa ako ng ano doon. Uh, walang kabade na yung kabade ko doon. Duty tuloy sa Palas Minlabi. Natakot na pati sa taas. Eh, kanito ko sa kasama mo na ganun nga, nga, nakita ko na bakit tatlo. Eh, dalawa naman sila doon. Dalawa lang ang duty talaga doon. Pero kanina tatlo man talaga ang nakita ko doon. Tatlo? Dalawa lang naman ang duty dun sa ta. Ay, iwan ko ba eh. Tatlo talaga nakita ko eh. Kala ko, dalawa talaga ang duty doon. Bakit ganun? Ah, yun na sa itong sinasabi nila. Maraming nagpapakita dito. Pero pang ang kwento sa labi mo, eh. yung naikwento lang din sa akin. Ah, hindi pala naikwento. Eh, pinakita, na yung buong palas min labi. Gabi din yun. Walang katotao yun. Piniksura na yung buong palas, ma, palas min labi. Ang nakita niya, may tao. Nakabarong. Pero walang ulo. 18 years na po ako dito sa Malacanang. Yung naranasan ko noon, way back nung nasa housekeeping pa ako. During those time, uh, panahon yun na meron kaming yung vigil na ginaganap tuwing gabi nasa, na madaling araw nagrobing ako don sa dito sa may Rizal Hall sa taas. So nung time na yon, uh, patay na yung mga ilaw. Nagrobing ako para tingnan kung anong meron na dun sa paligid kung ano chine-check namin. Nung pag-akyat ko ng hagdanan, doon sa may banda ng yung glass window, pag-akyat ko, sabi ko, marami tao. Usually, wala naman tao pumupunta doon ng ganong oras. Sabi ko, may naligaw yata bisita. So, pagpunta ko, sa ko. Kasi kinausap ko, nagsabi ako. Sir, ma'am, excuse me po, sa baba po yung venue natin para sa vigil. Sir, ma'am, excuse me po, sa Hindi yata taga dito to mga to. Hindi, sabi ko, hindi, hindi taga dito to. Ito yung mga siguro sinasabi ng mga kasama ko na mga nakikita dito. Kulay puti na doon tapos itsurang mag-asawa. Nakatayo lang doon nakatingin sa bintana, nakatingin sa labas. 11 years na po ako rito since na from 2014 until now. So 11 years na. Pag duty ko po dito is marami na po agad ako na experience hanggang ngayon. Katulad po ng pagpasok ko po ng maaga is meron pong gumagayang may gumagaya na isang ano, tao na pag tinignan mo naman siya is wala naman. Hinanap mo siya, wala naman. May experience ko rin po rito na dito sa taas, naglalarong bata. And then, sa bawat kwarto na pinapasukan ko po eh, meron din po akong karanasan. Katulad ng may magpapareceive na wala naman po. Sa rohas, Kirino and Keson, Marami po dyan iba-iba. Dito sa hagdanan po, meron din po ako na experience dyan. Isa po siyang pari na nagsusuot ng pampari na kulay maroon. Sa baba, meron din po doon mga sundalo na kasalakot. Balik-balik lang po sila, balik-balik. Balik-balik, umiikot -balik, lang po sila sa po doon sa old gobernador, Nahiga po kami doon. May santo, may meri pa po dati yun. Sesta time, alangan yung oras po yun. After ng lunch, pahinga. Higa po kami. May humakbang po doon, malaking mama. Hinakbangan po kami habang nakahiga. Wala, tumayo lang po kami. Lumabas kami ng kwarto. So before to parang stock room siya. So when we moved here, nung bago siya, so maraming dumadaan dyan sa hallway, ganyan. tas parang mga ano lang, makikita mo parang mga shadows lang na dumadaan. Pero mga nakaitim, gano'n. Normally, ang na-feel ko, mga lalaki, mga dalawa, ganyan. Tumadaan lang sila, tumatagos sa puntang bakery, ganyan. Yung isang experience ko, ano lang, nasa kitchen lang din ako, yung old kitchen naman. I was working, tapos I saw someone come in wearing a black chef's jacket. And we don't wear black chef's jacket here. Lagi kami naka-white, naman. So parang, sino yun? Tapos ni Tumagos to ay pumunta siya papuntang, yung bakery namin, no, nakadikit sa cold kitchen. So Tumagos siya hanggang doon sa likod. Tapos ni Sumingi pa ka, tao. Tapos ni I told, I, I don't remember who I told, na parang, uy, parang may nakita kong chef na naka-black. Tapos yun, sabi nga nila, ah, baka yan yung old chef, old health chef ata. Si Chef, I, I, think they called him Chef Ernie, if I'm not mistaken. Hindi ko na siya naabutan eh. As a nurse, yun din. Ganun din siya. Parang ano siya, nakita ko siya, nasa likod ko. I was at the stove kasi at that time. I was cooking something. And then I felt someone behind me. Parang nakalook over sa shoulder. Pagtingin kong ganun, I, could sense yung itsura niya eh. During the pandemic, we were required to quarantine inside the palace, di ba? at night time, we would, I would go with my friends from the office kasi kami yung magkaka-roommates. Normally, mag-video call ako with my daughter. So I was video calling with my daughter. Tapos nasa, nasa conference table kami ng friends ko. Hiwaiwalay kami. Oh, good night to the tita, I told her. So I, I put my camera around the table and she was saying good night. And when she got to Tita Mao, she said, Oh, there's two, she said. And we were like, Ha? Anong two? There were no mirrors or anything ah. Sa'ya, yeah, there's two? Does she have a twin? Kung no. <laughs> so para kami, eh, we had ano na, we had parang, parang naririnig na namin before, na there were talaga doppelgangers in the office. Usually, maaga po kasi akong pumapasok. So, mga 6.30, 6.30 a.m., nagpasok na ako dito. Dito po sa may quadrangle. Um, Siyempre, wala pa akong mga kilala, wala pa akong kilalang ganun. So, parang courtesy mo na lang pag may nagbabati sa iyo is, good morning, and, good morning ka then. Pero, there's this one time na may nakasalubong ako na hindi naman siya familiar. Pero, yun nga, nag-good nag, good, nag good morning siya sa akin kasi pa, Morning, ma'am. Morning. Tapos parang there's, ano, there's, there's this feeling na parang medyo lumamig, sumakat yung pato ko gano'n. Tapos parang nung nag-good morning ako, na ako ulit sa kanya. Tapos bigla na siyang nawala. Tapos, eh nung in-explain ko, parang sabi ko, meron ba akong kilala na parang mag-waiter siya? na medyo matangkad. Sobrang smiley face niya. Tinanong ko, tapos parang, bakit ganyan, ganyan? Kasi nag-good morning sa akin, pero after noon, hindi ko na siya nakita. Sabi ko, ganito po kasi yung good morning niya. Good morning, ma'am. Parang lahat sila parang natahimik yung mga siya. Parang, ha? Huh? Wala na yun. Parang ganito. Huh? Ha? Bakit? Ganyan? Namatay siya sa COVID. So, kilala daw yung waiter na yun as sobrang workaholic. Parang sobrang drone nila sa life, sobrang busy nila sa life, hindi na nila nadidistinguish kung buhay pa sila or patay na sila. Dito naman sa cafe, tapos dito ba as taas may cigar? Karang ko sabi ko, may nag-aayos ba no, buwan? Kasi talagang may ina, nag-aayos din. So wala na akong ano, wala akong alam nun. Dito ako nag-aayos nito for ano, tapos lumipat ako kasi sabi ko, alam ko ako lang mag-isa eh. <laughs> Pero nag-glimpse siya sa akin, may black shadow lang na ano, sabi ko na buo dito sa <laughs> Kasi ayoko nung ano, nung aura niya sa CR, CR, CR ng common CR dito. Hindi ako pupunta diyan, ayoko ng ayoko ng vibe diyan kahit na maihi ako or anything. Hindi ako pupunta diyan kasi ang eerie ng feeling talaga. Tapos meron pa sa ano eh, nag kami kasi mga bago ganyan. Pina-tour kami ni Chef around Palace. Ngayon, okay naman yung iba. Dito sa may kalayaan, dito sa may best ante room. tapos di ba may yun. Meron doon chair, chair daw ng mga president yun. Dalawang chair yun. Tapos ko yung mga chef namin, ganyan. Ang weird kasi nakita ko si... Nakita akong guy doon na medyo malaki. Tapos parang loko-loko namin yung yung chairs na yun. Kasi sobrang tagal na daw ng chairs na yun. Dalawin, ilang presidente na daw ang abu doon. Tapos nilalaw ko namin, sabi mo, buwan nga namin yan. Buwan namin yun Tapos nag-ahot. Nag-alag. Gagagagagag sa amin. Sobrang bigot na ng pakaramdam ko. Namali ako. Nakatingin ako sa mata niya. Tapos, yung ako na lang kasi lumapit siya sa akin. Yung eh. Lamig na ng kamay ko. nag tapos talagawal yung buhok. Tapos grip na grip siya kasi nakaganan lang siya sa akin noon. So, hindi kita narinig. Wag ganun lang Hindi ito, hindi ka totoo. Gumaganan ako. Tapos hinila na lang ako ng mga chef ko noon na, Ika na, tayo kasi mag-outing pa tayo, ganyan, ganyan. Inanaw ko na lang yung sarili ko na, ah, sige, I have, ano, kailangan kong gumalaw sa mundo nila na hindi ko, na hindi, hindi ko magpapakalamanan para tahimik ang buhay namin. Kailangan mo matutunan kung paano makasalamuha sa mga hindi nakikita sa nakikita ng mga ng mga tao na, ako nakakita ko sila eh hindi naman lahat nakakita eh.